Sang isa ka adlaw, sa lugar sang La Castellana, may isa ka mag-asawa nga nagahandom nga makaangkon sang anak. Ang mag-asawa amo si Ella kag Mike. Napulo na ka tuig nga kasado apang wala sila gihapon ginhatagan sang anak.
Ginoo, padayon gihapon kami nga nagapalapit sa imo. Kung imo ini kabubut-on, hatagi kami sang anak.
Langga, updi ko anay kay Doktora Incha. Mapa-check up ako kay wala magabot ang pamulanon ko.
Huo langga, kabay pa nga positibo na ina. Pero antes kita maglakat, mangamuyo anay kita. Ginoo, ginasalig namon ang tanan sa imo. Ang imo kabubut-on amo ang matuman para sa amon. Good morning, Doktora.
Good morning, Doktora.
Good morning, Mister and Missus Atadora.
Doc, isa na ka bulan nga wala mag-abot ang menstruation ko. Posible bala nga nagabusong ako, Doc?
Sige, itest ko ikaw, agud masiguro naton kung positive nga nagabusong ka na. Mister Atadora, congratulations! Mangin amay ka na, nagabusong ang imo asawa.
Yes!
Yes! Madamo nga salamat, Doktora. Ginoo, ginsabat mo ang amon pangamuyo. Madamo gid nga salamat.
Ginsabat sang Ginoo ang ila madugay na nga pangamuyo nga makaangkon sang anak. Ginhingalanan nila ini Jacob. Ginpadako sang mag-asawa ang ila anak nga may kahadlok sa Dios. Gintudloan sang maayong pamatasan, kag gintadol sa kasuguan sang Dios. Labi na ang pagbantay sang adlaw nga inugpahuway. Nagapanimalay kag masami nga ginapabasa sang Biblia, nagakadto sa simbahan, midweek, vesper, kag adlaw nga inugpahuway. Sa pihak sang kapigaduhon, malipayon nga nagapangabuhi ang pamilya. Apang sa wala ginapaabot nga hitabo.
Ah! Kasakit sang akong dughan! Ah!
Pa? Papa?
Mike? Anong natabo sa imo? Mike!
Wala na si Papa, ma. Kita na lang nga duha. Paano na kita sini?
Hindi ka magkabalaka. To, ara ang Ginoo. Hindi niya gid kita pagpabayan. Isa pa, mangita ako sang paagi agud mabuhi kita. Utan! Utan kamo da! Utan!
Tiyay, basta gusto mo obra abroad, ari flyers oh. Kontaka lang numero nga ara di kung interesado ka.
Salamat gid. Ginoo, amo bala ini ang luyag mo para sa akon? Mag-abroad ako? Paano si Jacob? Bayaan ko ang anak ko?
Nak, kinahanglan ko magtrabaho sa Qatar para makatipon ako sa pang-college mo. Didto ka anay maistar kay tita mo Jepta.
Hindi na naman lang maglakat, ma. Updanay na lang tadi. Ma-working student lang ko mag-college. Basta hindi ka lang maglakat, ma.
Nak, tani maintindihan mo kung ngaa kinahanglan ko ini himuon. Wala na si papa mo. Hindi ko ikaw masarangan nga paeskwelahon sa kolehiyo kung diri lang ako. Matawag man ako permi sa imo, nak. Ginoo, ginasalig ko sa imo ang tanan. Kabay pa maintindihan sang anak ko nga ang himuon ko para sa iya. Ibilin ko siya anay sa utod ko. Updi siya sa pagdako, Ginoo. Jeff, diri lang anay sa Jacob sa inyo, ha?
Okay, Neng. Wala problema, ah.
Jacob, hindi ka diri magpaugtas kay tita mo, ha? Magsimba ka gid kung Sabado.
Oo, ma. Halong ka gid didto. Matawag ka gid permi, ma, ha?
Naglakat si Ella sa abroad kag si Jacob sa iya tiya nagaistar upod ang kabataan sini nga si Dale kag J P. Sang primero, maayo pa ang pagtratar sang iya tiya. Apang sang wala na makapadala si Ella tungod indi na ini makontak, naglain na ang pagtratar sini.
Hoy Jacob, bangon na da. Panag-ob na to. Nugay pa tamad-tamad da. Nano man to iloy mo ya nga wala nakapadala. Daw wala lang di siya bata ba? Basi may bana na to nga Arabo kag kalimtan ka na.
Sabado man subong ta. Masimba ko anay. Manag-ob lang ko karon mag-sunset.
Ay, ambot, simo da.
Jacob, di ka makadto.
Masimba ko nong.
May liga ta to sa talaptap, oh. Mangayaw ta basket.
Masimba ko anay nong ah. Sabado man subong.
Sige na bala. Subong man lang ni. Napilitan si Jacob kag nag-upod ini sa talaptap para magbasketball. Didto nagsugod ang iya paglapas sa adlaw nga inugpahuway. Samtang sa pihak nga bahin.
You are a helpless helper! You deserve to be starved and punished!
Ah! Ah! Madam, please, no! Don't hurt me, madam!
Jacob! Dali bla, tilawin niyo, oh. Oh, pungko bla.
Tilawi bala? Namit, ho?
Wala ko ga inom. Hindi lang ah.
Sige na bala. Isa lang ka baso, ah. Oh, tilaway bla, oh. Hindi ka ni mahubog, ah. Oh.
Sige na, para bisan no, malipatan mo ang problema mo. Sige na bala.
Didto nagsugod ang una niya nga tilaw-tilaw bisyo. Ang Jacob nga mabuot sang una kag matutom, subong naglain na. Nalipat na magpanawag sa Ginoo kag nakatuon na magbisyo.
Jepta! Kamusta ang anak ko?
Neng, ari ka? Anong natabo? Nga hindi ka namon makontak.
Baw, Jepta. Salamat sa Ginoo nga ginluwas niya ako. Ginpriso ako sang ama ko sa malawig nga tinion. Grabe ang pangamuyo ko nga makapuli ako sang buhi. Diin ang bata ko?
Baw, Neng, ang bata mo ato sa ilimnan.
Ha? Ano nga ilimnan? Nagainom ang anak ko?
Jacob, hubog ka naman? Ari si mama mo.
Hindi ko hubog ah. Nakainom lang. Nagula ko, mama. Ang kalimtan niya na ako to.
Bauto, naano ka? Ngaa nagainom ka na sa makahulubog nga ilimnon?
Nga aging kalimtan mo ko, ma.
Wala ko ikaw ginkalimtan, nak. Pasayloa ako kung pila ka bulan nga wala ako makakontak sa inyo. Ginsakit ako kag ginpriso sang akon ama kag amo. Grabe ang pangamuyo ko nga makapuli lang ako agud makita ko ikaw.
Buhay ko ah. Matulog na ko.
Anak! Jacob! Ginoo, maluoy ka sa anak ko. Luwas siya sa, sa iya mga bisyo. Buligi siya nga makabalik sa imo. Jacob, ngaa nagapanigarilyo ka? Kabalo ka nga makahalit ina sa lawas mo? Hindi bala gintudloan ko ikaw nga hindi mo pagdagtaan ang templo sang balaan nga espiritu? Ang lawas mo, templo ina sang Ginoo.
Abay, ilang ko bla.
Bilang isa ka iloy, masakit makita ang imo pinalangga nga anak nga nagalakat sa sala nga banas. Bisan pa sa pagpatig-a ni Jacob, padayon ang pagpangamuyo sang iloy para sa iya anak. Isa sadto ka tion, alas dose sang gab-i sang Biyernes, nagsulod si Ella sa kwarto ni Jacob agod magpangamuyo.
Ginoo, kaluoyi ang anak ko. Bag-uha ang iya tagipusoon. Maluoy ka sa iya. Luwas siya sa, sa mga butang nga nagapabutong sa iya palayo sa imo.
Ma, nakasala ako sa Ginoo. Nakapalayo ako sa iya. Ginbasol ko siya sa <laughs> tanan nga nakatabo sa kabuhi ko. <laughs> Napatay si Papa. Naglakat ka. <laughs> Nawadaan ko gana. Pero wala ko dapat ginpasagdan ang mga ginpanghimo ko.
Nak, hindi pa uli ang tanan. Magbalik ka sa iya. Hinulsuli ang tanan nga ginhimo mo nga hindi maayo. Batunon ka niya. Nagahulat siya sa imo.
Salamat nga nakapuli ka, Ma. Mabalik na ako sa pag-alagad sa Ginoo. Diyos ko, patawara ako.
Jacob, anak, bangon na ka maghimos. Sabado subong. Gani magsimba kita. Ma-attend kita sa Women's Ministries Federation didto sa La Carlota.
<laughs> Oo, Ma. Nahidlan ko magsimba. Patawara ako sa pagsakit ko sa balatyagon mo, Ma. <laughs> Kag madamo nga salamat sa imo nga laygay kag pangamuyo.
<laughs> Jacob! Anak!
Indi kita makapabag-o sang tagipusoon sang isa ka tawo, kundi ang Dios lamang. Gani indi naton paglimitahan ang gahom sang pangamuyo. Kaangay sining kasaysayan, nagapakita nga tuman ka makatilingala sang gahom sang pangamuyo sang isa ka iloy para sa iya anak. Kag diri natapos ang kasaysayan sang mag-iloy, Ella kag Jacob, nga ginatig-uluhan Ang Gahom sang Pangamuyo sang Isa ka Iloy. Kabay inyo nakuhaan sang pagtulun-an kag inspirasyon, mga abyan. Kag yari ang mga naghatag kabuhi sa sining kasaysayan.
Ang nagdala sa papel ni Ella, Ella Estelioso. Sa papel nga Jacob, Prince Jacob Sancho. Mike, Mike Spencer Atadora. Sa papel sang Tia, Jepta Biatenco. Doktora Incha, Clydale Joy Hardinico. Manugatag Flyers, Raquel Cuesta. Sa papel sang Ama, Fevi Zamora. Mga pakaisa, Percy Dale Abibuag kag J P Lowy Abibuag. Kaupod man sa mga abyan, Gerson Dongcara, Roger Yushino, Elmo Hardinico Junior Sa musical score ni Lozart Mendoza. Recording technician, Liza Jane Andrada. Ginsulat nila Febe Zamora kag Melfa Dumangas. Sa direksyon ni Doktora Wilmia Encha. Ang Negros Occidental Conference Western Women's Ministries Federation lubos nga nagapasalamat sa Radio Mindanao Network kaupod kay Mister Gerard Andrade. Ini ang inyo tagsaysay, Joseph Maido. Nagapasalamat sa inyo pagpamati kag pagtan-aw mga abyan, kag nagaabi-abi sa malipayon nga adlaw nga inugpahuway.